Okay guys, ito meron lang ako sa inyo guys na ipapakita. Yan, tungkol to sa pag-general wiring ko ng Mitsubishi L300. Yan. Marami kasing nagko-comment sa video ko tungkol sa general wiring. Napakaayos daw ng aking pagkakagawa. Detalyado lahat at bawat isa, yung mga linya, detalyado guys, nasa maayos na lagayan. Ito guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko yan ginagawa. Bali, ito guys, sa Mitsubishi L300 Versa Van. Yan. Palagi tayo nagge-general wiring yan guys. Yan. Ito guys, papakita ko sa inyo kung paano naisasakto ang sukat ng aking general wiring. Yan, ng Mitsubishi L300 Versa Van o FB type. Yan. Bali, ito guys, meron tayo rito pinagpalitan o itinanggal dati sa winawiringan natin. Yan, hiningi ko to guys sa may-ari. Yan, para maging hulmahan natin. Yan, nandito lahat guys, pati yung sakit niya. Yan, sakit ng dashboard. Yan, ito guys, andito rin yung mga linya ng mga radyo. Yan, sa sakit ng susian. Yung mga nandito guys, inalis ko na kasi ginamit ko yung guys nung nag-general wiring ako dun sa sasakyan na to. Yan, bali ito guys, sa Mitsubishi L300 Versa Van. So ito guys yung lagayan niya ng relay. Yung stock na lagayan ng relay. Yan, bali meron tayo rito tinutornilyuhan. Yan, dito guys, itong relay na to o lagay ng relay, meron akong tinutornilyuhan. Yan. Tapos meron tayong mga clamp. Yan, detalyado yan guys. Yan, may mga clamp tayo rito. Yan. At bali ito guys, papunta na to sa makina. Papunta na to sa linya ng makina, tapos papunta na sa mga ilaw sa likod. Yan. Bali ito guys. Ang pagsisimula ko guys ng pag-wiring, sinisimulan ko rito guys sa fuse box. Yan, diretso rito guys. Papunta rito sa linya ng headlight, park light, at saka sa flash relay. So kaya meron tayo rito guys na tatlong additional na relay. Kasi kapag nagge-general wiring ako guys, nilalagyan ko ng relay yung busina. Kasi ang stock ng busina niyan guys, dito sa sasakyan na to, wala siyang relay. Direct siya sa may switch. Tapos direct sa may positive. Ngayon ang naglalagay ako ng relay guys para mas malakas ang pasok ng kuryente. Tapos ito naman guys para sa high and low ng headlight. Yan. Kaya ako naglalagay guys ng relay para sa headlight para hindi bumigay ang switch guys.
Yan. Hindi bibigay, hindi ma-overload. Yan, kalimitan bumibigay dyan guys yung ground. Nasusunog ang ground ng headlight switch. Kaya naglalagay ako ng relay guys. Yan. Kasi yung iba guys, kapag nagpapalit ng mga ilaw o nagre-refill ng ilaw, minsan nilalagyan ng mataas na watts, kaya nasusunog guys itong switch na to. Ngayon kapag may relay guys, kahit magtaas kayo ng watts ng ilaw, hindi magiinit ang switch. Kaya magtatagal ang switch. Yan. Bali ito guys, papalitan na rin namin to guys ng headlight switch kasi sira na guys. Hindi na siya nagpapalit, hindi na siya nagdidim, dimmer. Yan. Sira na. Ngayon kapag nagge-general wiring ako guys, ang ginagamit kong fuse box, ito yung circuit. Yan, napakaayos guys ng fuse box ng circuit. Yan. Tapos ang ginagawa ko, pinapalitan ko guys ng surplus na fuse. Para sigurado lang guys na hindi matutunaw yung fuse niya. Yan, puro surplus yan guys. Yan, meron tayo niyan guys. Yan, marami tayong mga surplus na fuse. Yan. Tapos ito na guys yung mga linya. Yan, katulad nito, ito yung dating linya ng headlight. Yan, ito yung sa rear wiper. Yung wiper sa likod, dito yan guys. Yan, bali pagaganahin din natin yan. Yan, ito guys yung sa headlight. Yan, lalagyan natin ng socket na ceramic yan guys. Ito guys, circuit din ang ginagamit ko dyan. Matibay ang circuit guys na socket ng headlight. Tapos, bukod sa lahat, makapal ang wire niya. Yan, ito na guys yung para sa mga switch. Yung para sa linya ng dashboard, yan, yung socket niya, kompleto na yan guys. Yan, ito guys yung sa orasan, sa susian. Yan, kompleto na yan guys. Tapos, kaya dumami ang wire natin dito kasi nga, yun nga, medyo nag-oversize tayo ng wire. Medyo nilakihan natin guys para masigurado at magtatagal yung wire niya. Yan, ito guys yung mga wire ko. Yan, puro makakapal yan guys. Like balatan mo. Yan, puro original. Yan. Talagang manipis yung balot pero yung loob niya talagang makapal. Balatan mo yan, Rek. Yan, ito guys. Talagang makapal ang hibla ng wire niya. Yan. Talagang magandang klase ang mga ginagamit nating wire. Tapos, ang ginagawa ko, lahat ng dugtungan, hinihinang natin. Yan. Ginagamitan natin guys ng mahiwagang panghinang ko. Heater plug yan guys. Ito guys, nakukuha to sa diesel engine, yung mga heater plug niya. Yan. Tapos hinihinang natin. Tapos babalutan natin ng armac na tape.
Yan, kapag nabalutan natin ng Armac na tape, dodoblehan ko guys nito. Itong tape na manipis. Yan, para sigurado na hindi bibitaw ang electrical tape natin itong Armac. Yan. Tapos sa pag magpapa-general wiring kayo guys, huwag niyo titipirin sa ground. Yan, sabihin niyo sa magwa-wiring o gagawa ng mga linya, dadamihan yung ground. Yan. Tulad nito guys, ang headlight niya may sariling ground. Yan, ang signal may sariling ground, ang park light may sariling ground. Yan. May kanya-kanyang ground. Yan, ito guys yung sa handbrake indicator, importante rin yan. Yung linya natin sa radyo, yan, ito yan guys. Yan, nakaporma rin siya. Tapos ito naman guys, yung ground naman niya para dito sa kabila. Yan. Tapos binalik din natin guys yung ito. Importante ito sa indicator ng battery. Nakakonect rin yan guys dito sa ating heater controller. Yan. Bali, binabalik natin guys sa original yung kapag inon ng susi, kusang gagana yung heater controller. Yan. Ito ang magbibigay ng supply papunta sa heater relay. Yan. Kaya sa umaga guys, one click ang sasakyan. Basta diesel engine guys. Yan. Kailangan ng heater controller. Yan. Binabalik natin guys sa original yan. Tapos ito guys yung wiper intermittent relay. Yan. Siya magpapa-automatic. Yung magpapabalik sa wiper motor. Yan. Siya rin ang magbibigay ng kumbaga, pag sinwitch nyo na intermittent, magpa 5 seconds siya. Magkukusa siyang pumihit, pataas, tapos bababa siya uli. Yan. Ito rin guys na magpapa-automatic ng wiper motor. Napaka-importante niyan guys. Binabalik natin sa original. Tapos ito guys yung linya para sa signal at headlight para sa kanan. Yan. Ito guys, papunta na to sa likod. Yan. Bali, ito guys, pinakita ko lang sa inyo. Marami kasing nagko-comment sa YouTube ko, talagang maayos daw ang pagkaka-general wiring ko. Tapos, yun nga, kalimitan ng mga nakapanood sa akin. Nagpa-wiring sila. Tapos, ang ginagawa naman nila, pinapaulit sa akin. Kaya, nadodoble sila ng gastos. Yan. Bali, ito guys, hindi natin tinitipid sa ground. Tapos, nilalagyan natin ng mga relay. Kanya-kanyang relay.
Okay, thank you.